Let's eat, guys. I'm craving for this one, halo-halo, lumpia, lumpia na vegetable, tapos chicken siopao. I'm here in the villagio. I'm eating alone. It's okay. Sanay na ako. Tsaka dito sa ano guys, sa Blue Ribbon. Marami sila mga trabahanteng Pilipina. Okay? Yung nagluluto doon, yung nagpa-packing doon, Pilipina. Dami silang Pinay dito guys na trabahante sa Blue Ribbon. Okay. Yung kahera din nila, Pilipina din. Okay. So maraming kainan dito sa ano guys, sa Villagio. May Walid Islands, Chowking, Pasalubong, Lapas Batchoy, Jollibee, may isa pa doon, may Pasalubong Express, tapos may cafe na to, diba? Okay. Bye for now kasi kakain na ako. I'm hungry. Let's eat!